Guys, may accidente loader dito oh. Loader. Umakyat dyan oh. Hindi. Saka daw di ala. Hindi nakaakyat. Magmarites tayo guys. Oh. Operator ani. Kapula? Nakapula no. Ingon istorya lagi sa nga wala. Saka siya diya, wa kasaka. Ngaop. Buti nakatalon. Ang operator yung nakapula. Kawawa naman. Wala kayo na damage ang kuno ni. Hindi na kaya. Kausap ko yung ano, operator. Pabante siya. Pabante dito.
Oh, then atras yan ho.
Naatras.
Delikado og naigasunod na igasunod.
Palong mo na dito pag-angat.
Napalong no?
Ana atras ka? Atras, kaya napalong man.
Hmm. Ito yung problema guys.
Sus, day gasunod.
Oh.
Yung motor kita to, happy.
Ito nangyari sa ano guys, sa Ilaya. Yan, paakyat. Paakyat yung loader doon. Hindi na kaya, nag uh, nag ano, palyado, nagpalya.
May nabagko pa kayo ni?
Karon na pag yun oh. Eh,
Atras na din, sakon ta dito pa ingon.
naatras, di na kaya. Na disc brake. Maybe disc brake sa ano.
Kaya kinuwangat, kinapalong man. Ano mo bro? Ha? Ano bandar?
Dili ni electronic man.
Isa, kisa may operator ani.
Ade siya.
May gani kamba ka no?
Wala ko wala ko kamba.
Ha?
Lalo. Gawas na malika.
Ito yung operator oh.
Ako rin ang portahan.
Operator, operator guys oh.
Action og bunal dito. Gawas.
Dili kasi ibabaw na gawas.
Awag yung kakaambak di ay.
Aw. Wala.
Pistol.
Uy.
Na, dalagi ka dahil sa abot sa ubos kita ka?
Nadala gid ka diha? Wa ka kaamba.
Isa ning loader.
Pero kung amba ka delikado, mas delikado no.
Mapsan ko.
Mapsan gyud ka no?
May gani sa ibabaw ko na turbo.
Ako may bangil ako dito.
Ay, ikaw magabangel.
Naunta mo ilodero nito?
Ha?
Dagat itong single. Turbo lang galit yun.
Ay, ito yung, yung operator oh.
Bildo.
Ano ra sa imong saman?
Kaya katong single lagi manong. Ipadayon ng isip kan.
Wa na gyud.
Abante.
Gani kay wala yung may ano?
Palya.
Amo tampo.
Di ba naman to'y dump truck ka padulong?
Aw di.
Ha?
Na,
Wala wala santohon ani bisag unsa bisan pag dump truck ani.
Igon sa nakalabay lagi.
Di na dump truck yung ganina yung labay?
Oh.
Ha?
Dito kay pag-angat na mo aw.
Ang problema.
Bago ra din eh.
Bago ra ni
Awe driver ta ko.
Ilaya. Operator?
Oh.
Katong nakaitom. Operator.
Tubugon man to.
Hmm?
Yung tubugon.
Nakasakay na pa diya siya. Wah, may gani ka. Buhi ra siya. Ah, guys. Oh. Palya, pumalya daw guys. Kaya isang ka kaakyat doon. Yan oh. Yan ang mahirap guys pagka naabutan talaga sa problema. Hmm? Umakyat na siya dyan oh. Puntahan natin. Nangyari to guys dito sa Ilaya. Dapitan, eh? May trailer pa oh. Videoan muna natin si Buddy. Ayan oh. Papa, Idol! <laughs> Tingin-tingin ka ngayon sa akin ah. Delikado. Dito pala siya umakyat oh. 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 Ayaw nang umakyat. Siguro may ano sila dito. O taga dito to sila. Hmm, hanggang dito lang oh. Oh, umakyat siya. Hindi na. Hindi na kaya. Ah, taga dyan yan. Hindi na kaya. Umatras. Sus, pag atras buti walang taong nadamay guys. Hmm? Pag atras andun siya oh. Ayan oh. Hmm? Gikan dire. Oh.